Yeah, what's up sa lahat ng O F W dyan? Welcome tayong lahat dito sa O F W Lounge ng N A I A Terminal three. Meron din siya sa Terminal one. May libreng food, may drinks, at pwedeng tumambay guys habang nag-aantay kayo ng mga flights nyo papunta sa ibang bansa or papunta sa probinsya. May mga staff din sila na nag-a-assist sa inyo sa mga government services like O W A. Pwede kayong kumuha dito ng O W A e-card nyo para di na kayo pumunta sa opisina nila. At para makapasok dito, magdala lang kayo ng valid passport, valid O E C or Overseas Employment Certificate, at yung airline ticket nyo with boarding pass. Open to sa Terminal one and three, twenty-four hours po siya. Kung galing kayong ibang bansa or papunta ng ibang bansa, pwede kayong tumambay dito. May libreng charging station po sila para makapag-charge kayo ng mga mobile phone and mga laptops. Lahat ng service dito, free of charge po, wala kayong babayaran. Pero make sure nyo lang na yung kukunin nyo po ay mauubos nyo kasi sayang naman. At ayan si ate nag-charge. Yan yung kinuha natin, may lugaw, may puto, may banana cake, at kumuha na rin tayo ng coffee para pantulak. Ang gawin nyo guys, mag-check-in muna kayo ng luggage nyo bago kayo pumunta dito para habang nag-aantay kayo ng flight, eh wala na kayong iisipin. Huwag din kayo mag-alala kasi hindi kayo maiiwan ng flight kasi may mga malalaki silang, ah, L E D screen dito para makita nyo yung flight nyo. At ayan na, kain na tayo guys! Good evening ladies and gentlemen. Welcome aboard Cebu Pacific Flight five J six two five bound for Dumaguete. For your safety, please ensure your hand luggage is stowed properly under the seat in front of you or in the overhead compartments. Please keep your seatbelts fastened and all personal electronic devices turned off during takeoff. Thank you for choosing Cebu Pacific, your airline of choice. <laughs> Naging flight attendant bigla. Ayun guys, yun lang naman yung gagawin nyo. Kung wala kayong matambayan, wala kayong lounge na pwedeng puntahan, punta lang kayo dun sa O F W Lounge. Privilege natin yun, kaya gamitin natin. Nagbayad tayo ng tax, kaya at least man lang bago tayo umalis ng bansa or galing tayo ng ibang bansa, maranasan na, maramdaman natin na totoong hero tayo sa bansa natin. At kung ikaw naman ay seafarer at dadaan ka ng Doha, Qatar at mahaba yung layover mo doon, pwede kang gumamit ng Seafarers Lounge. Matatagpuan siya malapit sa may, sa may Teddy Bear. Sa second floor siya. Hanapin mo lang Seafarers Lounge, dadalhin mo yung Seaman's Book mo at passport. Maganda din doon guys, pwedeng matulog, pwedeng mag maligo, pwedeng kumain, may drinks din doon, may free wifi na mabilis. At hanggang dito na lang guys. See you again next vlog and don't forget to like, share, and subscribe.